Hello guys, ngayon pala yung gagawa pala tayo ng desserts ngayon. So, tuturo ko sa inyo kung paano tayo makatipid. Pwede pala itong tinapay, itong slice bread na gawin natin panghimagas. So, gawin natin yung style cake ngayon. So, meron pala akong Hershey cocoa. Kahit anong ano yan, basta ano ng cocoa. At meron tayong fresh milk na pwede natin gagamitin. At meron tayong butter na ilalagay natin. So, panoorin natin. Ito naman dahil nakikita ko lang din sana. So, gagayahin ko lang ito. Para naman ma-satisfy ako sa napanood ko na ano. So, magluluto ako ngayon dahil gusto kong kumain ng pang-desserts. So, ayan, magagawa tayo ng kakao ng haligi. Ay, ito ng gatas. Susubukan ko lang yung napanood ko. So, dahil dalawang stick lang yon, so gawin natin dalawang cup. Dalawang cup na fresh milk. O kung wala naman kayong gatas na fresh milk, pwede nyo naman yung powder ang gagawin nyo. Tapos, ano nyo ng tubig. Tapos, lagyan natin ito ng cocoa. Para naman. So, lagyan lang natin yan ng 5 kutsara. Kaya halo lang natin yan. So, ini-mix-mix natin yan. I-mix natin yan ha, habang hindi pa siya nahahalo. Napanood ko ito sa ano guys, kaya yun, try kong gagawin kung oobra. So, ito hinahalo natin. At lalagyan din pala natin ito ng sugar. Ah. Lagyan natin ng sugar. Depende yan sa dami ng ano nyo. So, dahil konti lang, depende sa panlasa niya yan. Ayan, isama natin sa halo. Habang hinahalo natin, ayan, natutunaw na siya. So, habang natutunaw na siya, okay na. So, ilagay naman natin yung 4 na tasty. So, ito yung tasty guys. Inano natin. Lalagay natin to siya. Titingnan natin to kung 4 na tasty. So, gawin natin yung 6 na tasty lang siya guys. Titingnan natin yung Maliit yata yung lagayan ko. So, ayan, na-mash na natin itong ano, na-fresh ng ano natin, nadurog na natin ito. So, ito na yung tinapay guys na dinudurog natin sa gatas at saka sa cocoa. So, maglagay naman tayo ngayon ng butter. Tunawin lang natin ito ng ano. Kunti lang yung ilalagay din natin dito sa butter ngayon. Kung wala naman kayong butter guys, pwede naman yung olive oil or langis na maano nyo, or margarine. So, ayan ang ano, tutunawin lang natin para may lahok siya. Dahil tunaw na, ilalagyan natin itong, paglalagyan natin ng ano sa kanya. Kung wala kayo, pwede naman yung Star Margarine ang gagawin nyo guys kung wala kayong butter. Pero mas masarap kung may peanut butter, ay may butter na ito. Lagyan natin para hindi siya dumikit. So, ang sobra dito na natin ilalagay yun. Ihalo na natin. So, ayan. Yung asukar, yung sugar nilalagay ko, depende yan sa panlasa nyo guys, ha, kung anong ano nyo. Tapos mamaya, lalagyan na naman natin ito mamaya ng condense para pang topping niya sa taas. Para may design. Pero pwede naman na hindi mo lalagyan ng topping sa taas. Pero mas maganda kasi tingnan kung may pang-topping siya sa taas.
Okay. Ito na yung gawa na natin sa ano. So, ngayon, ilalagay ko na naman siya dito para maghulma siya dito ng cake. Shout out pala dito sa gumawa ng ganito. So, ito ay aking ginagaya. Pero nakalimutan ko yung pangalan sa ano. Napanood ko lang to sa FB, guys. Kaya, ginagaya ko rin. Simple lang siya. Hindi na natin kailangan ng harina para gumawa tayo ng cake or dessert ng pang ano natin. Mayroon kayong mga tinapay o mga slice bread na luma or anong ano na yan. Ayan na. Ayan na. Ito na yung itsura niya, guys. So, dahil ngayon, tatakpan muna natin at ilagay muna natin yun sa refrigerator, guys. 2 oras ay 3 oras pwede na yun. Ilalagay ko pa pala muna ito, guys, ano. So, lagyan ko ito ng, mabalutin ko muna ng wrapping paper para hindi siya at iman siya, guys. Igaganyan, ganyan natin siya para mawala, para magpantay yung laman niya. Ayan. So, ayan, naganda na yung kalabasan niya. So, ilalagay na natin siya ng ref. Babalutin na natin ito. Kaya, ano na natin siya. After 3 hours.
Lagyan natin to siya ng topping mamaya. Itong isang kondensada.
كيف وريني؟
So, tapos na yun guys, ang ginawa ko. Ito na yun guys, sticky din siya. Ayan na, na-slice ko. ايش في طعم؟ ها. مو حلو؟
مرة حلو وخليه طعمه.